Sa amuhang pag firefight og nakontrol namo after uh, almost an hour and then na fire out namo mga alas onse na, alas onse trenta na sa gabi.
Mm.
So ingan to niya tabo sa sunog ug ang, ang sitwasyon sa maong lugar, ah uh, medyo tapok ang balay, no. Uh, dili na to ma magali na kontrol na to dayon ang maong sitwasyon kay kung nahitabo pa to nga uh, dili uba, dili ubay-ubay ato mga responde, uh, taas ang possibility nga modako ang sunog. Nagpasalamat ta sa mga nagresponde, no, sa mga private uh, private nato nga mga force multiplier like the kuan Butuan City Chinese, no, volunteer diya sa may Montilla Boulevard ug sa ato sa diya sa City Hall pod sa under sa C D R M D.
Mm.
Uh, doon na po sila mga part nga responde didto ug uban pa nga mga nagresponde didto nga mga uh, force multiplier nato diya sa fire suppression uh, uh, operation nato.
Mm.
Uh, nay nanawag sa mo ano mga alas nuwebe pasado na siya sa among cellphone.
Oh, cellphone.
Uh, wala na ko mahibalik kung kinsa tong uh, uh, person, no, ang nagtawag sa estasyon.
Mm. Mm.
Wala na ko ma-identify pero definitely naa nanawag di sa moa o uh, diha na mo nahibalaan nga dunay nahitabo nga sunog dito sa mga area.
Mm, ah, sige. Pag-abot niyo sa area, sir, sa dako na yung kaya, sir.
Oo, nanay mga pipila ka mga balay nga nadamay sa sunog, no. Uh, ingop na gid ang fire.
Mm.
Nya ang ang mga balay kuan na siya, medyo light materials kasagaran, no.
Mm.
Mao na ang paspas kayo ang sunog pero uh, gibuhat nato ang tanan para makontrol gyud nato og diha lang, no, na nalay unsi ka uh, structure ang na-involve sa sumang sunog.
Residential tanan, sir.
Residential, residential.
Mm. Mga ang pamilya ni sir, pila ka kabuok?
Ang pamilya ni mga kuan lang, matingata kay ang structure mga unsi.
Onse.
Oh, pero ang pamilya nga nahimuhang biktima na nara sa napulo, no, sa so far sa atong record karon.
Mm.
So it means nga sa na isa ka structure diya nga abandonado.
Wait. Ah.
Oh, nya siguro sa karon di pa nato ma ma kuan gyud, no, matag og eksakto gyud nga numbers kay ang atong mga investigador kamulo pa og uh, investigate dito sa area.
Mm. Ah, okay.
Na sila karon dito sa area.
Mm. Pa initial, sir, ah ano na ba tay initial nga mga damages, sir?
Ah, uh, wala pa, wala pa nato matukoy kung pila gyud ang total damage sa uh, kwan sa atong sa area, no, kay sige pa sila kamulo pa og kuan uh, pangimbestigar sa mga nahimong biktima sa sunog gabi.
Wala pa. Mm. Mm. Sa mga impormasyon na na nakuha na sa atong mga investigador, sir, ah asa nga panimalay ang didto nagsugod ang kalayo? Wala pa pod, sir.
Sa, uh, sa karon di pa nato ma <laughs> yes, oh, sa karon di pa nato ma-identify gud kisa asa nga panimalay sa sa akong istorya.
Di pa pod. Mm.
Uh, kamulo pa sila og pangimbestigar karon dito sa maong area.
Oh. Pero sagad nga ni sir, unsay mga mga common nga hinungdan sa kuan, sir, sa nga pag naimo silaab, sir?
Ah, si ah, uh, kuno obvious kayo nga ang maong hinungdan, ah, Kalayo gyud, no?
Mm.
Kalayo gyud ang mahinungdan, pero ang ato lang di nato may ma ato may, may specific gyud kung kung kani nga kalayo kung asa gikan, diha ba sa ang mga appliances, diha ba sa kusina, diha ba sa kuryente, o diha ba sa mga open flame.
Mm. Mm.
So sa karon di pa nato na ma-identify kung asa na.
Okay sir, kuan na sir, uh, imuhan na sigurong mga pahimangno sir sa katawhan kay murag di nagsunod-sunod pura ba ni atong mga insidente sa sunog.
Oh, kana uh, ako mo pahimangno sa kanunay, no. Ah, magba, magbinantayon ta sa atong mga panimalay sa atong lugar, labi na gyud nakapuyo ta sa usa ka lugar nga congested, no, daghang tao, daghang panimalay nga tapad-tapad. Uh, if possible ato gyud nang ibantayan, no, bantayan nato atong lugar, atong mga panimalay nga dili ta ma-involve sa sunog. So if ever nga adunay mga adunay mga irregularities, no, nga nag sa inyong lugar nga nagbuhat og mga mao'y mahinungdan sa sunog, uh, labi lang magsigarilyo o sa uban pa nga mga bisyo nga naa diha sa atong lugar, uh, pahimangno lang, no, nga unta na magbinantayon ta kung aduna mo'y nakita nga mga pipila ka mga individual, uh, pwede gyud nato isumbong sa atuhang barangay, sa mga barangay tanod o sa mga kapulisan o sa among istasyon kung samtang wala pa mahimong sunog.
Mm.
Uh, taas lang ang posibilidad nga may possibility nga mahimong sunog. So sumbong lang mo kung kinsa na mga tawhana, uh, pwede nato na respondihan para atong mabadlong.
Mm. Pero so far sir, walay na tala na to nga mga na-injured ba kaha, na paso?
Sa karon wala, no, so far, no, sa atoang nakuha nga mga impormasyon, wala pa ko'y na nabasa o nakita nga mga nahimong injured nga mga either sa mga civilian o diri sa nagresponde.
Mm.
Wala.
Unsang alarma to to sir? Atong gipasaka to, first alarm.
First alarm, first alarm ate man.
Ah, okay.